Hello mga kamasa, welcome back to my vlog. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw is magluto ako ng fried chicken, request ni Bunso. So ito, nilinis ko na to siya sa harina muna. So malinis na siya. Ganyan siya kakinis mga kamasa. Paglinisin mo siya ng harina lang, tsaka yung sa loob. Ayan. Sobrang linis siya, wala kayong makikitang ano dyan. Yan, ganyan ako maglinis ng aking chicken na gawing fried chicken, request ni Bunso. Sabi ko na to, lalagyan ko siya ng harina, 2 kutsara, isang kutsarang asin, at isang kutsarang suka. Isasawsaw ko dito yung aking manok. Nabulol na naman ako, sorry mga kamasa. Isasawsaw ko siya dito. So ito na mga kamasa, nahiwa ko na siya. Tama lang yung size para pagkain ni Bunso, okay lang sa kanya yung size niya. Tapos ngayon, hugasan ko siya uli ng harina, asin at saka suka. Ilalagay ko na yung harina, 2 kutsara, at saka asin, tsaka konting suka, isang kutsara. Ayan. Tapos, gaganyanin niya natin, imimix natin. Ayan. So, magiging tubig na siya. Tapos, ilalagay ko na yung aking chicken. Ayan. Para, ginagawa ko to para maalis talaga yung amoy ng manok, yung malansa ba. Di ba pag kumain kayo ng manok, pag hindi ayusin ang pagkalinis, ito malaki to, gawain ko to mamaya, is malansa siya. So ngayon, hayaan natin muna mga 1 minute to 2 minutes, saka natin i-rinse. So ngayon mga kamasa, nakalipas na yung 2 minuto, sobra na nga eh. 3 minutes na nga. Ilagay ko dito sa strainer. Strainer. <laughs> Sorry, bulol na naman ako. Tapos, babanlawan natin ng 3 or 4. Yan. Unang banlaw. Pangalawang banlaw. Kasi ano, masilan ako mga kamasa sa paglilinis ng manok. Pangatlong banlaw. So ito na mga kamasa, malinis na siya. So ngayon ang gagawin ko is papatuyuin ko siya gamit ang Kleenex. So ngayon mga kamasa, ililipat ko na dito para papatuyuin ko siya.
Ganyan pag nag-fried chicken. Yung hindi siya matubig ba. Hindi basa yung ano mo. Patuyuin mo talaga yan. So mga kamasa, ito yung mga ingredients ko sa aking fried chicken. Black pepper powder, oyster sauce, Maggi powder, salt. Lagyan ko siya ng butter, paprika, onion powder, garlic powder, at saka soy sauce. So yan ang aking ingredients sa aking fried chicken. I-marinate ko ng mga 30 minutes, saka ko siya ikukot sa harina at iprito na. So mga kamasa, lalagyan ko ng 2 kutsarang butter. Yung pinakita ko kanina na mga sangkap, yun na yun, hinalo-halo ko na siya dyan. Yan. Tapos, lalagyan natin ng konti. Tsaka i-mix. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung manok dito. Yan ang style ko magluto ako ng fried chicken para masarap. Ito nakikita nyo na parang tubig, suka po yan. Hindi ko lang napakita kanina. So ayan, imimix ko siya. Ang sarap. Tinikman ko siya, yun ang sauce. Sarap. So ngayon ilalagay ko na yung aking chicken. Mga kamasa, ilalagay ko na yung aking chicken. Tapos, kakamayin ko, malinis naman yung kamay ko. Pag nag-fried chicken ako, hindi ako nag-gloves kasi yung lasa ng manok, gusto ko yung basta masarap pag kakamayin ko. <laughs> So, i-mix-mix ko lang siya mga kamasa, ayan, para mag-absorb sa manok yung lasa ng ingredients na nilagay ko. Ayan, tapos na mga kamasa. Ngayon, tatakpan ko siya. I-marinate ko siya ng 30 minutes, saka ko siya ikot sa breadcrumbs para maging crunchy. Ngayon mga kamasa, lampas na ng 30 minutes or 1 hour yung pagmarinate ko sa aking manok. So ngayon, ang gagawin ko is piprituhin ko na. So ang first kong gawin, itong manok isasawsaw ko dito. Tapos isasawsaw ko sa tubig kasi mahal ang itlog. So tubig na lang ang gagamitin ko. Pagkatapos isasawsaw ko dito. Okay? So yan ang style ng aking fried chicken. Panoorin niyo ako mga kamasa. Malay mo baka gusto niyo. So ayan mga kamasa. Ayan. Ikukot ko siya dito. Ganyan. Tapos isasawsaw ko siya dito. Kasi ayaw ko ng itlog. So ayan mga kamasa. Ayan, okay na yan. Fried chicken ko. So lalagay na natin dito.
Tapos, lalagay natin uli. Ilalagay dyan. Ayan. Para dumikit yung breadcrumbs. Kasi mahal ang itlog, so tubig na lang gamitin nyo mga karils o mga kamasa. So ilalagay natin dito. So ayan yung aking manok. So pagkatapos niyan is ipiprito ko na siya. So mga kamasa, ito tapos na yung aking masarap na fried chicken. Hindi pa siya luto, mukha pa lang niya is masarap na. So pag naluto na yan siya, ilalagay ko yan dito para mag-absorb sa Kleenex yung kanyang, sa tissue or Kleenex yung kanyang mantika. So ngayon, ipiprito ko na siya. Ito yung aking mantika, mainit-init na siya mga kamasa. So ngayon ilalagay ko na yung aking fried chicken. So ilalagay ko na dahan-dahan. Ayan. Yung ating apoy hindi siya masyado, medium high lang tayo mga kamasa. Para yung ating fried chicken hindi masusunog. Yan ang technique. Mga kamasa, I'm done cooking the fried chicken. Ayan, super yummy.